Hi guys! It's me again, Jell Santillan, and welcome back sa ating YouTube channel. Grabe, na-miss ko kayong lahat, and sa totoo lang, sa sobrang medyo matagal na panahon na hindi ako nakakapag-update sa inyo, sobrang na-miss ko to. And believe me, sobrang naninibago ako ngayon, kaya nakailang take din ako <laughs> bago ko siguro matapos tong vlog na to. Explain lang ako kung bakit ako nawala. Siyempre, na-busy ako sa business. Tapos umuwi si ate simula nung umalis siya. Tapos pagbalik niya, etong eight months na to ang pinakamatagal na nakasama namin siya. At yung kumbaga ramdam na ramdam namin siya sa family kasi nung unang uwi niya, 'di ba, nakita niyo naman na update namin kayo na padora-dora talaga kami, punta dito, punta doon, hanggang sa parang wala na kami halos naging time para sa family. Thank you so much ate, kasi nung dumating siya, siya talaga yung nag-take over sa garden para makapag-focus naman ako sa business ko. Kaya sobrang swerte ko talaga. Love you, I miss you. May mga binago na ako dito sa garden simula nung umalis si ate. Pero parang feeling ko, mas gusto kong i-share sa inyo ngayon yung itsura ng garden natin. Kaya naisip ko na mag-garden tour tayo. Papakita ko sa inyo ngayon ay yung um, day tour and night tour dito sa Go To My Garden para nakita nyo naman tsaka ma-feel nyo yung ambience na pinagmamalaki talaga namin dito. Can't wait na i-share sa inyo yung mga nangyari dito kasi guys, kahit ako, sobrang naninibago ako. Parang hindi na ito yung garden ko nung simula kasi sobrang ang laki na talaga ng inayos niya at ginanda niya. Syempre nga, galit dito si ate at alam niyo na, kilala niyo naman si ate. Hindi yan papayag syempre na maging mas maganda yung garden natin. May mga binago na kami dito. Syempre may mga nasira na, merong mga binago, may nawala, may dinagdag. May mga tinanim si ate na gusto kong i-share sa inyo. Mga pagpapaganda niya dito sa garden. Ayan, gustong gusto ko yan i-share sa inyo. So ayun guys, simulan na natin. Maikot ko na kayo sa garden natin. Na tayo mula dito sa pintuan namin sa likod papunta sa garden, sa backyard natin. And ito na yung nangyari dito guys, na mga sinasabi kong improvement. Grabe. Ayan, nakita niyo yung kubo na yan. Ayan, ginawa yan nung nandito si ate. Kaya mga nag-vlog pa ako noon, wala pa talaga yan. Kasi kung naaalala ninyo, yung spot na yan, teka, lapitan natin. Itong spot na to before ay puro mayana. Mayana pa yan. Pero ngayon, tingnan nyo naman yung itsura. Dito dati puro mayana lang yan. Pero ngayon, tingnan nyo naman. Ang ganda na, meron na tayong panibagong kubo. Actually, ito yata, kasing laki yata to nung unang kubo natin doon. And nakikita nyo yung mga upuan natin nandyan pa. <laughs> Kasi hindi pa kami nagbubukas ng Go To My Garden. Nag-ano talaga ako na mag-vlog muna bago kami mag-open para makita nyo rin talaga yung itsura nito pagkagising na pagkagising pa lang. And ayan, meron kaming mga ano dito.
Naglagay dito si Puti ng bakod. Ayan, papunta dito sa mga kubo natin. Tapos ito, meron din kami ditong, ito dati pa to eh. Ito, itong bakod na to, dati pa to. Napakita ko na rin sa inyo, no? Start pa lang ng Go To My Garden. Tapos sa likod nun, meron na tayong bagong bakod na gawa ni Puti. And ayun, ito guys, yung sobrang gandang kubo na pinagawa natin. And sobrang nakaka-proud dyan kasi pagka mga family yung mga customers natin, ito talaga yung, yung pinupun-, pinupwestuhan nila. Ayan dyan. Tapos yung kubo naman, yung kubo ni Marge naman na yun, pag mga couples or mga two to three persons lang, yun din talaga yung target nilang puntahan. Tapos ayan, dito sa kubo, lagay lang si ate ng yung artificial naming flowers na ginamit ko to nung last Valentine's Day. Ilagay niya dyan, tapos syempre may mga ilaw-ilaw tayo dito. Mamayang gabi makikita nyo yan kung gaano kaganda yung liwanag ng ilaw na yan. Tapos naglagay siya dyan ng coffee is always a good idea. Tapos naglagay siya dyan ng mga ng mga halaman. Actually, naglagay din siya dito sa kabila nun. Kaya lang nilabas ko dahil hindi sila nadidiligan. Kaya ibabalik ko na lang siguro pagka umokay na ulit yung itsura nila. Ito, binalik ko na lang din yan eh. So, ayan. Tapos, ayan lang. Simpleng-simple lang. Nagpaano lang kami ng kugon. Nagpa, ano ba tawag doon? <laughs> Nagpakuha lang kami ng kugon, binili namin para maigawa tong kubo na to kasi sobrang presko talaga dito dahil sa loob ng bahay namin guys, mainit. Kaya ito parang dual purpose to, syempre sa customers, tapos kami din kapag uh, naiinitan kami sa loob, dito kami tumatambay. And syempre, ito naman yung unang-unang kubo natin. Ayan. Ganun pa rin, wala namang nagbago bukod sa mga naglalaguan na nating mga photos from Ate Gina. Ito yung mga ha, neglected plants ko pa na hindi ko pa naaasikaso. Ayan. Naman yung papunta dun sa maliit na kubo. Ito parang mga pang two to three persons. Tapos itong dalawang kubo dito parang pwede siya sa family. Tapos ayan, may mga nakasabit pa din dyan. Siyempre, aayusin pa natin yan. And eto naman guys, yung bago namin ginawa. Actually, kahapon lang to. Ayan. Dito kasi before, meron siyang plant stand namin. Diyan ko pinatong yung mga plants na nakapole. Tapos meron siyang sala-sala. Yung nakatayo doon. Kahapon, nakita ni Puti na bulok na yung pinaka-plant stand natin. Kaya pinagbababa niya ngayon yung mga halaman natin na nakapole na andyan naman sa gilid ngayon.
Kaya bigla kami napagawa nito. Pinatanggal ko na lang yung plant stand. Tapos, sabi ko, bakit hindi natin gawin na parang lagyan ng hagdanan? Subukan lang natin. Pero nung sinubukan talaga namin to, parang ano lang, suntok sa buwan kung maganda ba or ano. Mano-mano yan guys, tinambakan namin ng lupa. Kulang pa nga eh. Nilagyan lang ni, ng support ni Puti na buho, tapos tambak kami ng tambak. Pagka nandito ka sa kubo na to, kitang-kita mo na agad tong part na to. At mas lumawak tingnan yung garden natin. Kasi ito naman, ang purpose naman nitong ano na yan, upuan na yan, parang tambay-tambayan lang ba? Dapat nga parang sa amin-sa amin lang yan. Pero syempre ngayon, yung mga customers natin, nai-enjoy na rin nila yan. And ito, before, puno to ng mga hanging plants na yan. Pero dahil nga ginawa na nating hagdan dito, nagbawas tayo kahit sa gitna lang para pag dumaan sila, okay lang. And yun, bawat steps, naglagay din ako dyan ng halaman and dito sa kabilang side. Tapos, yung tinanggal nating mga nakapole ay ipinatong ko muna dito sa may upuan, sa gilid. Ayan. And nagustuhan ko naman siya dyan. Parang okay naman sila dyan. <laughs> O, diba? Tapos dun, tumusok ako dun ng yaka. Baka sakaling mabuhay. Ganyan yung itsura dito. Meron din kaming lights dyan. Mamaya makikita nyo rin yan. Tapos, dito naman sa side na to, sa kabila, ayan, ang side naman na to, si ate yung nag-ayos dito. Siya talaga yung nag-ayos dyan. Ito sa plant stand natin, dito pinagsama-sama yung mga natira nating succulents and cactus na kumonti na lang naman talaga sila. So, ayun, nandyan sila. Yan, tapos parang hanggang doon pagilid. Pagdating doon sa may dulo, lakad tayo. Ayan. Nagpagawa siya ng, yan, tingnan niyo yung mga halaman dito. Nagpagawa naman siya dito ng plant stand. Kasi dati, kung naaalala nyo, ang pinaka-plant stand ko dito ay pag ganyan, pag ganon. Tapos parang meron pa ako dito sa dulo. So, ang nangyari, ginawa na lang ni ate na nagpagawa siya dito ng plant stand. Made of ano lang din yan, buho, dalawang layer. Tapos nilagay niya dyan yung iba nating halaman. Tapos, dito naman sa kabilang side, ay, nakikita nyo may space pa dyan. Tinaniman namin to nung nandito siya ng okra and ang dami naming na-harvest doon. Kaya lang parang ano na siya, parang nalaos na yung <laughs> mga okra. Kaya bakante to ngayon. Pero pinag-iisipan ko tong taniman ng mga gulay dito sa side na to. Para meron din kaming gulay, diba? And ayun, meron dong pandan. Tapos ito, may mga, ito, tinusok ko lang to nung isang araw.
Kaya ito, iniisip ko pa kung ano yung itatanim ko dyan. Tapos di, ayan, ganyan lang yung itsura dito guys. Andito yung monstera natin from, from Baguio. Nung nagpunta kami nila Linmer. Shout out kay Linmers. And ayan, may bago na siyang leaf ngayon. Tropa na rin to ni ate. Kinat niya na to. Tapos ito na yung bagong leaf. And ayun, yan yung itsura dito guys sa umaga. Simpleng-simple lang. Tapos eto, may table kami dito. Kasi dapat hindi ko dito lalagyan ng table. Pero yung mga customers talaga yung nag-i-insist kung pwede daw ba silang pumwesto dito. Kasi ang ilaw dito parang etong nasa gilid lang. And parang dim lang siya. So marami din talagang pumupwesto dyan. Kaya nilagyan na lang din namin ng lamesa. So ayun, yan yung itsura dito guys. Tingnan nyo. Tapos update, ang dami rin nating mga palitin na ng mga kahoy dito. Halos lahat ng nasa garden natin ay kailangan ng palitan. Pero tingnan nyo naman yung photos na nandito. <laughs> Kaya iniisip ko rin siguro kung hindi to papalitan, tatabihan lang siguro dapat to ng kahoy para hindi maapektuhan yung photos natin kasi mahal na mahal ko yung pinanggalingan nito kay Ate Gina. Diba? Hi Ate Gina, shout out sa'yo. And sabi niya, ito daw yata yung naging pinakamalaking dahon sa lahat ng mga naging photos niya. Basta parang ganon. Tingnan niyo to. Diba? Ang laki. Tapos ang ganda ng dahon niya. Pero dito sa may baba medyo naatake tayo ng mga insekto. Photos dun guys, tumatawid na sa may ano natin, sa may bubong. Dito ko naman nilagay yung mga regalo sa akin ni Ate Cecil, yung mga orchids. Ayan, nandyan lang siya sa may puno. Pero aayusin pa rin natin yan. Tapos nagtabi ako dito ng halaman. Paki-comment kung ano nga ulit yung tawag dito. Gani, hanggang dito lang to nun. Tapos ngayon, ayan na siya. Kasi kumapit siya dun sa pinaka, ano natin, sa pinaka poste natin. So, ayun guys, eto, landscape to. Ginawa to ni ate. Siya yung nagtanim ng mga halaman dyan. Kasi dati bakante lang to eh. Itsura ng garden natin sa daytime. Hi guys! Ang lakas ng hangin. Kanina napakita ko sa inyo yung itsura ng garden natin sa umaga. And ngayon naman, papakita ko na sa inyo kung ano yung itsura ng garden natin sa gabi. Ayun, lakad lang ako dito. Ayan. Ito na yung, nandito ako nakapwesto ngayon kung saan yung daanan ng mga customers natin. Kaya, pag tapak pa lang nila dito, ito na yung pinaka-view nila. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyong bagong kubo natin. Ito yung ambience dito sa amin guys. Tingnan nyo pagkagabi. Oh. Ayan, tapos makikita nyo talaga dun sa mga puno, sa mga dahon na malamig ngayon dito. Tour ko na kayo ngayon. Dun kasi sa kabilang side, medyo madilim pa dun. Compare dito sa left side natin.
Ayan, so ayan, ito yung pinaka malaking kubo namin. Pero sabi nila kasing size lang daw to nung una doon. Lalapitan din natin yun mamaya. So yun guys, tingnan nyo kung gaano kaganda dito. Hindi na kami naglagay ng ilaw sa gitna kasi yung mga bulb pa lang, itong mga to, sakop na sakop na yung liwanag dito kasi wala naman kami ding tinitinda na may tinik or something. Kaya madali lang din silang makakakain kahit ganito lang yung ilaw. And yung iba, gust-, mas gusto talaga yung ganito. Tapos ayan, yung kubo ni Marge, andyan pa rin. Syempre, yun lang din yung pinakailaw niya. Yung mga bulb dito sa gilid. Pero meron naman siyang naka-ready na bulb sa gitna. Sa tuktok. Para kung gusto nila ng mas maliwanag, pwede naman silang mag, ano doon. Pwede naman silang mag-ilaw. And meron tayo ditong fan and meron din tayo ditong saksakan just in case kailangan nila ng mag-charge ng saglit. Pwede rin silang mag-charge dyan. Ito na yung pinakita ko sa inyo kanina na bagong <laughs> gawa namin. So kung dati, meron ditong pinakaharang na plant stand. Ngayon, open na lang siya at ganyan na yung itsura niya sa gabi. Ayan, kulang lang tayo ng mga ilaw pero sure na kapag ka nadagdagan natin yung mga ilaw dito, ang ganda na dito. Paka-relaxing na dito. Ayan. Ayan yung ano ko kanina, pinapakita ko sa inyo kanina na pwesto na upuan lang. Para kung merong may gusto na, dyan lang muna sila habang wala pa yung pagkain, pwede din. Ganyan na itsura guys, kung dito manggagaling sa may pinakaupuan. Ayan, tapos may steps dyan, dalawang steps, tapos papunta na dito. Ayan. Ayan. Yan na. And alam nyo ba, dito sa kabilang side na to, yung medyo madilim, papakita ko sa inyo. Ayan, medyo dim lang dyan. Alam nyo ba, <laughs> na hindi rin to nababakante ah. Marami ring mga customers na mas gusto dito. Ewan ko siguro kasi ito medyo covered. Hindi siya masyadong kitang-kita pag biglang nagdatingan yung mga customer na iba. Unlike yung mga nandoon, as in pag may dumating, kitang-kita agad yung mga nakapwesto. Pero dito medyo mas dim, mas madilim dito, pero mas marami ring pumupwesto dito. Sila mismo. Minsan itong table na to, hindi ko na to nilalagay dito, pero sila mismo yung bumubuhat para dalhin dito sa side na to. Ito yung itsura niya guys. Yan, dinadala nila dyan para mas may privacy siguro sila kung gusto nilang mag-usap. Lalo pag mga couples-couples yung customers natin, mas gusto talaga nila dito. And ayan, ganyan yung itsura dito pag gabi. Sobrang ganda, sobrang refreshing, and ito talaga yung mailalaban ko sa mga kainan dito sa amin kasi sobrang ganda ng ambience and syempre parking area tayo sa harap na kahit naka four wheels yung mga customers natin ay kasyang-kasya sila. Kaya marami rin talagang nagsisikain dito. Yun yung pinaka-advantage dito sa Goto My Garden.
So ayun guys, thank you very much. Sa ngayon, ito muna yung ipapakita ko sa inyo. Siyempre, garden update muna tayo dahil nagbabalik pa lang ako ngayon ulit sa pagba-vlog. And ayun, thank you very much sa mga subscribers natin na nandyan pa rin. Naniniwala ako na manonood pa rin sa mga vlog ko kahit medyo natagalan ako ng pag-upload. Thank you very much. Kung napadaan ka lang naman dito sa ating channel at interesado ka sa aming buhay probinsya, dito sa small business namin, sa mga halaman at sa aking backyard garden, please do subscribe to my channel para ma-update ko kayo ng mga ganap namin dito. Thank you so much. God bless you all and I'll see you guys on my next vlog. Bye!